Kani-kanina lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, hanip ko tumingin. Bukadilis sa mga maglaho ng pag-ibig masinto. Yan na po yung tubig, oh. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, oh, ba't bigla ka nang nawala? Daig mo pang isang kisap mata. Kani-kanina lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang hanip kong tumingin. Pagkasaya-saya, o kadilis ng mga laho, kasinto. Grabe lakas ho ng hangin. Oh. Yan na po yung ating tubig. Diretso na po yan. Oh. Diretso na.
Tapos po sa side dito, ginawa natin ng parang tulay na maliit. Oh, yan, tulay. Nung tubig, gawa ho ng ano. Ito po, dinidrain natin. Daan sa ilalim, oh. Daan sa ilalim niya. Oh. Sa taas yung galing dun sa kabila. Ganito po. Yan, oh. Yan. Yan po may butas sa ilalim. Galing dyan para pinapaigahan. Yan na po, tumatawid na. Halos buong gabi po yan. Tatakbo. Paparon sa ating taniman, oh. Magdamag. Andiyan na po yung tubig, oh. Yun ang galing po dito. Yan. Ate pong babarahan dito.
Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa inyo. Alaala, kahit ni minsan tayo nagkasama. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa iyo. Alaala, dahil ni minsan tayo'y nagkasama. Yari na oh. Yan na po, malakas na oh. Kaya natin sususugin oh. Ni minsan tayo'y nagsasama, tatanda at lilipas din ako, ngunit merong awitin iwanan sa'yo. Alala, kahit ni minsan tayo'y magsasama. Yan, ara po yung diretso na kano dun. Nang dahil sa'yo, ang aking bulsa at ang ang aking bulsa at ang tiyan ay nagkalaman. Nais ko kayong pasalamatan o ituring man lamang kahit na isang kaibigan. Totondo at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa'yo. Alala, dahil di minsan tayo'y magkasama. Dahil sa'yo, ang aking bulsa at ang tiyan ay nagkalaman. Nais ko kayong pasalamatan o ituring man lamang kahit isang kaibigan. Na na na. Na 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 na. Maano na po ayan oh. Anong tawag dun? Matuyot. Pero basa pang ilalim. Alala, Dahil minsan. Pabaha po ang tawag din sa ating ginagawa na pagpapatubig. Oh. Ito ay mani. Yung pinagmanihan natin na oh. Nasibol oh. Atin tatanggalin at magiging ano yan. Magiging damo. Pasintabi po, pasensya na. Matatabunan po yung ano eh. Priority po natin dyan ay. Ang tawag dyan. Ito sibuyas. Yasibu. Yan po'y babaha na uli. Tapos lalagyan natin ng chicken manure. Mga sunod na araw po. Ito po pala ang kasunod na project natin. Pagkatapos sa kamote dito naman. Gagamas. Kapal na. Yan na po yung ating pabaha. Yan, bilis. Oh. Ah, nanonolusog na doon. Oh. Sa kabilang dulo po. Oh. Yan, oh. Para na po. Oh. Kahit po naman hindi na gaanong buhusan ngayon at naipit na yung ano. Oh, lakas. Hanggang sa nakaano sa kabila. Minsan sumakay ako ng jeep galing sa eskwela. Nananano ang aking tingin. Pangalan niya at tirahan niya. Ano nga ba kanta yun? Tingin naman dyan. Nain na po ang tubig oh. Nakalimutan ko pati bayad ko. Miss, miss sa loob ng jeepney. Sana na may bigyan pansin. Tingin naman dyan.
Miss, miss sa loob ng jeepney, ang nais ko lang kausapin. Niwan, hinabol ako ng driver na sinasakyan namin. Kaya, nag 1, 2, 3 ako, takbo na. Ito po ay umiikot doon sa dulo. Dito siya nag-aano sa katabihan. Oh, yung puli, ang sasabihin ko sa iyo, para pagtaktak ng tubig. Diretso dyan sa gitnaan. Ay hinabol ako ng driver na sinasakyan namin. Kaya, ay sa totoo po ari, kumbaga kwentong ano, kung ito didiligin ng mano-mano, siguro, mabilis na siya sa isang oras at kalahati. Ay ngayon tayo ay kalahating oras sa pabaha, hati na agad. Tapos matindi pa yung kanyang pagkabasa. Oh, yan. Umiikot laan dito. Yan po ay bukas na natin papaigahan. Oh, yan. Oh. Yan na po yung ating sibuyas. Patubig nito. Oh, yan. Ay, ang bilis kumalat. Oh. Kalat agad eh. Dito ka sa kabilang banda. Ay, nalakad na rin, oh. Ay, nandun na rin yan, no. Kita po ba ninyo yun, no? Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.